Hi guys, so pag-usapan natin yung issue pag ayaw mag-start ng Suzuki Minivan nyo. So na-encounter ko kasi to, kaya i-share ko. Then para pag na-encounter nyo, at least alam nyo yung gagawin nyo. So tignan natin I-start ko guys. So ayan, okay siya, di ba? Tapos pag start ko, walang cranking, oh. Walang tumutunog. So yung issue kasi dyan is yung transmission. Nakapark siya, pero pag tinignan nyo dun sa dashboard, hindi siya nakapark. So ayan. So dapat ayun, may ilaw siyang ganun, oh, neutral. So pag pinark ko siya, ayaw pumunta sa park. So yun yung cause ng ayaw mag-start tong sasakyan. So para mapaandar nyo siya temporarily, para madala nyo sa mekaniko, dadalhin nyo lang sa neutral or move nyo sa neutral. Ayan. Then mag-start na siya. So make sure na naka-neutral yan kasi minsan yung ilaw niya neutral siya pero hindi sakto. Ayan. So ibabalik ko ulit sa park. Tayin ko yung sasakyan. So i-start ko ulit. Ayaw na. Ayaw na naman. See? So ganun lang guys. Lagay nyo lang sa neutral. Minsan sa low battery yan eh, pero hindi naman tayo low bat. Yan. Then for safety, since hindi gumagana yung park, apakan nyo muna yung foot brake hanggang maayos yung transmission. So dadalhin ito mamaya ng asawa ko sa mekaniko para ma-check. Hopefully nakatulong sa inyo to. Thank you for watching.